Ayan, dito kami sa bakasyonan ng amo ko. Bahay nila, luma dito. Sa nagbakasyonan namin. Tahat, Pen! Tahat, Pen! Yalla, Roa, tahat! Yalla, go down, go inside! Yalla, go inside! Ayan, mga tumor, oh. Sa, sa amo kong lalaki daw yung mga tumor dyan. Yalla, go inside! Yalla! Yalla, mapi akil, yalla! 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 Ayan, tamor. Ayan, guys. Dito kami sa bakasyonan.
تعال تعال تعال
Rahat, pe.
تعال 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 فراس فراس فراس.
Yalla, mapi hagata. Yalla, am, am, am.
عمي عمي.
Ami, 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 yalla. Ami. What's name this place? What name the place?
آه استراحة.
Islaha?
استراحة.
Istraha. Ah, dito kami daw sa Istraha. Riyadh. Five, ah, three hours ang biyahe namin hanggang Riyadh eh. Hmm. Pero nag-hotel kami di yung mga kapatid ng amo ko lalaki dito. Sila natulog. Kami nag- nag-hotel kami. Yala, tali, tali. Ayan, kaya, kaya, gaya, gaya. Ayan, dumating na. Ayan, maglakad-lakad kami lang, guys. Ayan, naglalakad-lakad kami dito. Mag-walking. Ayan. Walking, walking in the street. Walking, walking in the street. Ayan. Yung dalawang... Ayan to. Ayan, dito kami. Maluwang naman itong lote ng amo kong lalaki. May ginagawa pang swimming pool doon. Bakasyonan. Tapos dito. Ayan. Walking kami. Ano kaya ito? Rahad pe. Rahad pe. Fe. Ay, tomor? Ada baby. <laughs> Ay, ay, anaro, ana, ay, saro. Ba't pe the baby?
Dahil wada. Gusto kong pumunta doon sa taniman ng amo kong lalaki. Yan, tarapta sa mga kwan dyan, dates. Ayan, mga punong dates siya, mahaba. Ayun yung sasakyan ng amo kong lalaki. Yung amo kong babae, naiwan. Gusto kong sumama kasi makita ko yung tanim na ang daming bunga kasi. Hmm, dates. Pasok ako sa bahay niya. Ba- bahay nila noon. Ito siguro ng kwan ng dates. Hmm, ko itong makina ng kwan ng dates. Paglinis sa net dates. Ayan, dito yung mga sasala. Mga... What are you doing? Queen Bawas? Nasaan na yung mga bata? Sandali, tignan ko lang. Ayan, mga gamit. Uy, ayan. Maperwena, maperwena, pimuya.
لا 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 لا.
No, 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 no.
فراس فراس فراس.
No.
No.
Kali, kali, you want shower? You want to shower? You want to shower?
تعال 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 تعال. فواز فواز تعال تعال تعال.
Pimuya man.
اشرب المويه بعدين. هلا. أبي مويه، أبي مويه، أبي مويه، بس شوي مويه.
Hey, baba, hena, baba, hena, baba, peras. Baba, peras, baba.
بس ناخذ مويه نرجع. طيب.
Babagat, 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 baba. Taali, taali. Mapihanaga sa may naglilinis din siya sa mga kwan. Hmm. Taali. Upo muna ako dito. Hmm. Kasi may naglilinis sa labas. May nagkakating ng grass. Kaya dito muna kasi yung mga among babae, lumabas sila. Tapos uwi na kami mamaya, four hours na. Gabi na kapag um, pag dumating kami doon. four hours pa naman. Mga alas dose kami siguro darating ng Riyadh. Alis kami dito, four hours ang biyahe. Ay, punta pa kami ng hotel. Nandun pa naman yung mga gamit namin. Ito yung bahay nila siguro luma. Bakasyonan. Bahay bakasyonan na nila. Kasi kwarto-kwarto doon. Kwarto. Doon din yung kusina. Ayan.
Ay, update ko na naman kayo sa aking buhay O F W dito sa Riyadh. Hmm, may radyo pa sila. Ayan guys. Maraming maraming salamat sa mga sumuporta sa akin. Thank you, thank you so much. For don't forget like and subscribe. Kung bago lang kayo sa aking channel, paki-subscribe na po. At kung gusto na, may, kung mayroon naman kayo masasabi sa aking channel, mag-comment, mag-iwan lang po kayo ng comment, ng comment section kung anong masabi niyo sa aking video. Ayan guys. Thank you. Thank you for watching. Ayan, na Indonesia yan. Bye bye guys. See you next vlog.